Hello mga ka-chubs! Welcome to my mini vlog, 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 vlog! At ayan na mga, kan mga ka-chubs, mga ka-chubs, pumunta kami dyan sa isang restaurant which is may Filipino food dito lang sa Mira Cafe yan sa gitnang silangan. So ayan na nga Mira Cafe, as you can see, nakikita nyo naman kami pumunta dyan. Dahil nga namimiss namin ang mga Filipino foods, napagdesisyon na namin kaibigan ko dyan na pumunta dyan at kumain. Pero syempre, di ba, makikita nyo naman, cafe lang yan. Pero syempre, may mga Filipino foods din dyan palang na-discover namin. So ayan na nga yung menu binigay na ng waiter sa amin. At kami nga ay habang titingin-tingin dyan ng mga pagkain. So ayan na nga yung Pilipino na Indiano. Napakabait niya, napaka talagang napaka-supportive niyang waiter para sa amin. Talaga naman napaka-accommodating niya para bigyan at pagsilbihan kami ng mga order namin. At yan na nga, tinuro na nga sa amin kung anong gusto namin kape. At mga kape, may mga ingredients din dyan. Siyempre, yung mga bestseller, ang sabi ko dyan, mga bestseller ang amin niyang kape na iinumin. At lalo higit syempre diabetic or mga uh, acid reflux ako dyan. So syempre, nag-decide ako na talaga namang ang bilhin ko dyan ay yung may may yellow. <laughs> Hindi ko alam yung kung ano yung banulang ang lola mo ah. So di ba habang nag-entertain siya sa amin at nag-di-discuss ng mga order na yan, na binibidyohan ko siya. Sabi ko naman sa kanya, ayan, kukunan ko siya ng video para kahit papaano ma-expose siya. Charis, joke lamang. So ayan na nga, di ba, hindi kami makakaugaga dyan sa pag-order dyan kasi nga syempre ang daming choices ng mga Filipino food katulad ng mga pansit bihon, pansit, at meron sila mga tapsilog, longsilog, banguslog, mga ganon, may mga luglog, <laughs> o di ba nga. At finally, sa yan, di pa rin kami makapag-decide ng mga order namin dyan. Pero syempre, dahil kami mga Pilipino, ang kailangan talaga natin mausisain at tayo talaga yung madaldal at machika para sa pagkain lang ating orderin. So ayan na nga, nakita namin yung mga menu na kanilang tiniserve dyan. Pero syempre, dahil tayo sa ibang bansa, i-convert mo na naman, mahal na naman. Pero syempre, pikit mata na naman tayo mga Pilipino para na sa ganun makakain tayo ng masasarap na pagkain at malasahan natin ang Filipino food kahit na, na tayo nandito sa gitnang silangan at nasa ibang bansa.
Ako nga ay nagbabakal sa mga salita na yan pero wala kayong pakialam. <laughs> Charis, unawain nyo na lang ang aking mga sinasabi. At so ayan na nga, diba? Sabi ko nga sa inyo, hindi pa rin kami natatapos dyan sa pag-uusap ng mga
Na nga, sinasabi ko sa inyo. So ayan na nga, Mera Cafe baka naman. So hindi pa rin talaga kayo makapag-decide ng mga pagkain dyan. Pero syempre, laban lang. Kasi nga, di ba, tayo mga Pilipino mabusisi, mausisa para na sa ganun makes perfect talaga. At talagang tayo masasarapan at mainggan yung kumain dyan at paulit-ulitin nating balikan ang restaurant na yan. So ayan na nga, finally, nakapag-order na nga kami dyan. So maghihintay na lang kami dyan ng pagkain. So habang kami nga ay nag... Uh, iintay dyan. So nagpagawa na muna kami ng aming kape. Yung kaibigan ko dyan ay kape na mainit dyan. Ako naman ay malamig, yung may yelo. Hindi kami parehas yan kasi nga syempre acidic ang lola nyo. So ayan na nga, di ba gagawin nyo yan? Sabi ko, okay lang ba tingnan ninyo? So ayan, panoorin ninyo kung paano gawin ang mga ginagawa nila dyan. Coffee latte at ang mga kung ano-ano mga kape dyan. Basta ako na lang <laughs> mag-order dyan. Syempre, ba no, ang lola mo? Kasi nga, hindi alam niya kung ano mga in-order dyan. Pero syempre, laban lang kasi gusto kong mapanood at makita kung paano gawin ang coffee na yan. So ayan na nga, ganyan pala ang ginagawa nila dyan. Nag-ano muna ng kape, tas kinikilo nila o tinitimbang para na sa ganun ma-pair o parehas ang, ang timbang
ng mga gagawin nilang coffee na yan. So ayan, tinitimang pa pala yan finally. At habang ako ay nakapating, nakatulala dyan at nakatingin, so ganyan pala sabi ko, di ba, hindi rin pala talaga mahirap ang bartender or nagtatrabaho ka sa coffee shop kasi talaga mabusisi ang mga binibili ng mga customer dyan at mga iniinom nila. So ayan na nga, di ba, sabi ko nga sa inyo at sa napapanood ninyo, ganyan pala ang ginagawa ng paggagawa ng kape. Kahit ako'y palit-ulit lang, wala akong pakialam. <laughs> Char, joke lamang! At so ayan na nga, ginagawa na niya yung aming kopi na order. Pero ako walang ginawa kundi mag-video, mag-video dyan. Siyempre tayo mga Pilipino talaga hindi maiwasan talaga, coffee is life, food is life, di ba? Kaso nga lang, di ba, kasi sa hirap ng buhay, syempre di natin maiwasan magtipid. At kaya paano makontento tayo kung anong mayroong tayo sa panahon na kailangan natin. At yan, bumibili tayo ng pagkain para sa atin. Syempre deserve naman siguro natin ang kumain din ng masasarap kasi nga syempre tatrabaho tayo at nagpapakahirap dito sa ibang bansa. Hindi naman siguro lahat tayo kailangan magtipid all the time at any time. Pero syempre kahit papaano, i-reward natin yung sarili natin para nang sa ganun tayo ay makakain at makatipid din ng bonggang-bongga. Dahil syempre tayo mga Pilipino ay may mga pangarap sa buhay. At yun na nga yung pangarap natin sa buhay, ayun na nga yung ating makakatawid sa ating mga pangangailangan para maisalba ang ating pamumuhay at lalo tayo maka-invest ng bahay, lupa, sasakyan at negosyo na ating pinapangarap. So yun lang, diba, mga Pilipino talaga, kailangan talaga natin magtipid, matalino lang talaga tayo pag tayo nasa ibang bansa. Alam mo yung mga mabuborgang pag, uh, pagkain o mabubonggang uh, mga kagamitan, alahas o mga gadgets, ayan, ipagsapitabi muna natin. Dahil syempre tayo mga Pilipino, hindi talaga maiwasan makabili, lalo higit maka, makisabay sa uso. Pero hindi naman siguro lahat ng mga kababayan natin, ng mga O F W nakikisabay sa uso. Yun naman talagang iba, deserve naman talaga nila bumili ng mga alahas, gadgets, kasi nga malaki ang sweldo nila. At syempre, sabi nga nila, ang alahas ay investment, pero ang gadget, diba, hindi. Kasi nga every month o every year, nagpapalit or taon-taon nagpapalit talaga ang gadgets, kaya talagang hindi advisable siya na talagang bilhin natin. Basta makututo tayo kung anong mayroon tayong mga gadgets kasi unang-una sa lahat, kailangan natin ng communications para sa ating mga pamilya. At dahil tayo nga ay malayo sa kanila, syempre ayun din rin yung panonood tayo ng YouTube, panonood ng mga page, ayan. Talaga natin kailangan din ng paglilibangan. So ayan na nga, diba, ang hirap talaga ng trabaho ng mga bartender, mga nasa coffee shop. Tignan nyo naman, as you can see, talagang ang tagal, ilang isang oras yata niya bago ginawa. Pero syempre tayo mga Pilipino talaga, coffee is life. Kahit man saan tayo nasa lupalop ng daigdig at sa mansulok ng daigdig at mundo, talaga naman kailangan talaga natin ng coffee para lalong higit sa pagising natin sa umaga. Kailangan maiinitan ang ating mga sikmura. At ayan na nga, hindi pa rin matapos-tapos si Kuya, pero habang ginagawang kami ng coffee, ayan, siya nagdadaldal pa rin. At finally, nakuha at natapos na rin ang kanilang uh, ginawang coffee sa amin. Ayan na nga yun sa akin, may coffee na yellow, ice coffee. At sa kanya naman ay talagang coffee na mainit lang dyan. Sabi ko nga sa kay Kuya, dagdagan ng yelo dyan. Kumuha ako ng yelo kasi nga sabi ko masyadong matamis. Hindi pwede sa akin ang ganyang matamis. <laughs> Char, joke leming. Ayan, diba, hinalo-halo ko na nga ang aking in-order na Coffee, ice coffee. So hindi ko hindi ko alam ang tawag dyan kung ano dyan. At ayan na nga, finally dumating rin ang aking order na bang silog, bangos, itlog at saka fried rice. At may kasama din siyang atsara. At ayan, may sausawan din siya na suka. So ayan, di ba, presentable at talaga naman. Tingnan nyo pa lang, napakasarap talaga niyang kainin. Lalo higit sa almusalan, tanghalian, pwede rin naman yan sa gabihan. At ayan, na-serve na rin ng sa kaibigan ko ang in-order niyang pansit bihon. So ayan, canton ba yan o bihon? So ayan, di ba, ang laki ng serve. O di ba, sabi niya small lang order niya, pero wow, ang laki pala niya, <laughs> maging medium. Pero yun ang small sa kanila. Pero din, syempre tayo mga Pilipino talaga namang pa, Pilipino is food for our life. Talaga namang kailangan talaga natin kumain ng masasarap at deserve natin yan para nang sa gano'n naman kahit tayo natin sa ibang bansa, kahit pa paano maranasan natin ang Filipino food sa restaurant na yan. So ayan na nga, nagdagdag siya ng pag, nagpadagdag ako dyan ng yellow once again dahil lang ano nga, hindi nga kaya ng aking sikmura. Sobrang tamis at lalamunan ko masyadong ano. Ako man din ay singer, charis, joke lamang. At ayan na nga, nagpadagdag din siya ng kutsara at tinidor para nga doon sa kanyang pansit canton. So ayan na nga, diba? Kain tayo mga ka-chubs. Ayan, thank you so much for watching. I love you and God bless. More blessings to come. Don't forget to follow.